Bilak na.
Isto mo muna yung babae, bisa.
Ha?
Isto mo muna yung babae, bisa.
Kaya bisa.
Okay, bot.
Kaya ba't kanita, potang dilat-dilatan eh. May karusag na hindi na mo kaya didila. Yaris mo. Dukduk na tayo. Ano?
<laughs> Nanay dukduk na tayo.
Ha?
Nanay dukduk na.
Puday na.
<laughs> O isto makapatong ka, pamilitan mo, eh, bisa.
Ay bisa.
Okay, bot.
Ako rin potang dilat-dilatan na na kanya. Bagya-bagya, dilat-dilat na namin na kanya.
Mm.
O na ngayon, potang natin dyan may makanita. Dilat na yung kanya. Dilat sa kanila. Ha?
Mumuna eh, bisa. Kaya ba, pendalas me.
Oh.
Kaya ba, abita na. Makanano tayo?
Ha?
Istong pendalas me. Kaya ba, de, mumuna eh, bisa ne.
Oh.
Kaya ba, pendalas me.
Oh.
Okay ba na, istong may kilitin eh, nang gawa na kaya.
Ano?
Makanano?
Kaya kabilak-bilak na.
Kaya ba?
Kaya pag nandito, pera na yung buntok mo, saka niya dudukdok.
<laughs> Makanano tayo, makanano?
Pera na yung buntok mo ng babae.
Oh. Ah.
Saka niya pinukduk-duk na yung mga niya.
<laughs>
Kung dila mo naman, may pakat na kay putay na. Ay, nila ko, ano yung babae ko kung yan? Sige pa, sige pa, sige pa. Yung babae, kabuloy na. Sabi na ng babae kita. Pati si Bayo, anak, bayo mo pa. Gawin yan, pati Bayo, anak, sabi ko.
Nanong gawan, nanong gawan mo?
Ha?
Nang pa, pauli ng pagawa niya.
Ay, sindiyan mo na ito, sinabi na ng babae, gawan niya.
Nano ita?
Buli na itong dilat-dilatan na ito, kami si Susuan. Ano kanyaman na, anak ng babae, sige pa, sige pa.
Same whatever.